Good morning, lakay. Magandang umaga sa atin lahat. Sa mga nanonood, sa mga kaibigan natin dyan. Magandang umaga. Ayan, araw ng Martes. Una sa lahat, ang Panginoong Diyos. Alam nyo mga lakay, ito na yung pagbabalik ng Panginoong Diyos. Marami nang lumalabas. Mga lindol, mga baha. Kaya tayo magsisi na sa lahat ng mga kasalanan natin. Kaya yung mga hindi pa nagsisisi, magsisi na rin. Humingi ng tawad sa Panginoon. Yan ang dapat natin gawin. At magbalik loob na tayo sa Panginoon. Lumalabas na ang mga masasama. Tulad ng pagnanakaw sa gobyerno, mga kawatan na nasa gobyerno at sa mga ano na, nangyayari na, pasama ng pasama ang ating bansa. Kaya kayo, magsisi na sa iyong mga kasalanan. Tayo'y, tignan nyo, lindol, baha, yan ay, yan ay nakasaad na sa Bible. Kaya lahat ng lumalabas sa, sa Pilipinas ngayon ay nakasaad sa Bible yan. Mga lahat ng mga patag, lahat ng mga bundok magiging patag. Ayan ang nakalagay sa Bible. Kaya tayo magsisi na mga kapatid. Kaya kayo, lagi kayong mag-pray, magdasal. Kaya yan ang natin dapat natin gawin. Kaya ingat-ingat tayo.
Hi, good morning.
Good morning. Mga kaibigan natin yan. Kaya lakay, ingat-ingat kayo. God bless. Unahin niyo ang Panginoon sa buhay niyo. God bless, God bless. Adjourn.